Hinihikayat naman ng Philippine Postal Corporation o PHLPost ang mga kabataang patuloy pa rin na magsulat ng liham at mangolekta ng stamps sa kabila ng pag-usbong ng mga makabagong teknolohiya. Si Bien Manalo sa detalye. Rise and Shine, Bien.
Tampok ang mga Pope stamps sa exhibition sa isang mall sa Manila. Pag-aari yan ni Boy Scout of the Philippines Secretary General Kim Robert De Leon. Si De Leon ang may hawak ng Guinness World Record ng largest collection of stamps featuring popes na may two thousand three hundred ninety-eight stamps. Ayon sa kanya, nagsimula ang kanyang pangungulekta noong pandemya.
During the pandemic, you know, maraming nangyayari, you got a lot of stress, and uh, I saw this as an opportunity na parang makapag-distress, makapag-relax. Because of uh, these stamps, para na rin ako nakapag-travel in even countries I cannot imagine. Uh, so you get to learn their story, their history, at uh, para ka na rin nakapunta doon through the stamps that I've collected.
Nasungkit din ni De Leon ang Guinness World Record ng largest collection of stamps featuring scouts na nakatakdang isapubliko sa Oktubre.
We want to promote yung art of philately, especially sa young people. Napakarami nating mapupulot from the art of philately. Hindi ka lang mag-e-enjoy, hindi ka lang magagandahan doon sa mga naka-imprenta, but you will learn so many things.
Dahil sa pag-usbong ng modernisasyon, hinikayat ng PHLPost ang mga kabataan na magsulat pa rin ng liham at mangolekta ng stamps.
It's just a matter of time that the younger generation will take a look at the stamps also. So it's up to us also from the post na maibalik namin yung uh, uh, pangangailangan ng mga bata.
Kasama ang stamp collector na si Ann sa mga dumalo sa opening ceremony ng stamp exhibition. Bata pa lang daw siya nang makahiligan na ang pangongolekta ng iba't ibang stamp.
I feel happy kasi ano eh, colorful sila and uh, artworks, uh, and it's small, like miniature. It's really uh, relaxing activities. Stamp collecting is for everyone and uh, it gives us uh, happiness.
Mas lalo raw nag-alab ang kanyang hilig sa pangongolekta noong pandemya.
This uh, opened the doors for me to to build my collection, and I have friends who swap, sell, uh, we exchange uh, stamps. So yun, dumami ng dumami.
Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.